Daton.
Okay. Ay. May kumasabra bay.
Smell, smell. Ah!
Ako ng kuan. Sausawan ito na kuan.
Kaluta sudah.
Doon po mga bay, nakuha na pala ni Kayaman ang kanyang tawag dito, yung kanyang kangipinan. Ayan o.
Bildo man yan. Bildo.
Tingin daw.
Ala.
Ngumiti ka dito.
Eh, baka matanggal. Eh. Saan na malaki?
Smell, smell. Ah! <laughs> Ibo ka mo!
Abe.
Ibo ka! Yan.
Kompleto na siya guys. Hindi na siya ag...
Ako ko bliya.
Uy.
Video.
Ma-in love na ang ma-in love. Yan na.
<laughs>
Uy, in love na sila. Huwag mo munang tignan.
Asa? Sa, sa mabora na?
Ma'am B nine, salamat po sa ano, sa sponsor na ano, ngipin.
Ngipin. Ayan o.
Thanks po.
Congrats Kayaman, congrats.
Parang ano, ulol.
Congrats. Dito ng ngipin ni Kayaman, no?
Ting tagumpay.
Eh. Ngiting tagumpay. Salamat po kay Ma'am B nine Vlogging. Yan. Hala, padala ikon.
Yan mga bay, dating kaganang bisita ng mga bay. Grabe mga bay.
Uy.
Yan, kita na mga bay.
Hi.
Hey.
Si Sir Antolin tsaka si Ma'am Rowena.
Rowena.
Arwin na yan.
Ayun.
Malayo mo magkano to?
Ah, mura.
Ha?
Mura.
Kasi.
Bato, bato na.
Ano na lamang ko doon?
Ano ba nagay kamera? Kamera mo dong.
Ay.
Ay, Jigs. Jigs, ay, Jigs. Asa, ma'am, sakay na ka, ma'am?
Kaya kita ro
Jig, di ka malula?
Ah, dili. Dili na gapon.
Okay ra kayo?
Ako nalula gapon. Ano na.
Ano da? Masarap, sir. Yan na, mama, yan na.
Grabe lakaw na mo gapon bay.
Yan na, mama, yan na.
Dito mo itong may taas kay lakaw na gapon sa grupo na kan.
Yan na, yan na, mama, yan na. Eh, pag-uwi kayo mo cellphone.
Grupo na kan.
Pre.
Yan, yan na yan. At yan na kayo, may dapat na meron yung bangka. Tayo na kay sisyo na.
May grabo. Biyahe na po tayo, biyahe na!
Yan na!
Ready to go!
Puntang Canipo mga kaibigan.
<laughs>
Shout out the Booker Boys of Edmonton.
Ayan ah.
Bolano, Calgary, Bolano, Edmonton. Diyan na meron mga bay.
Welcome po sa Canipo, ma'am.
Thank you!
Ayan ah.
Very nice!
Welcome po, sir.
Salamat kayo, bay.
Let the adventure begin.
<laughs>
Salamat.
At kami ay papunta na sa malaking bangka mga bay. Oh, medyo padilim na, hindi nyo na kami makita. <laughs> Transfer kami sa maliit na bangka, bangka ni Gino. Ayan ah.
Luya.
Thank you, Canipo.
Luya, jadi bagaw.
<laughs> Dito tayo sa kabila. Ayan. Okay. Sige, sige Brad.
Ikaw sila tubig ni bay.
Adi na. Ay kabala ka kayo.
La, la.
Ay, malaki sir. Ito na kami sa bangka po mga bay. Bali, dito na kami matutulog kasama ang ating bisita. Tapos, bali ang gagawin namin ngayon ay may sisisid. Tapos, kami dito ay mga ngawil. Bali ang sisisid si Banwa at si Ariel at saka si Tribo Gino. Bali kami dito mga bay ay susubok mga ngawil kasi sa ganito ay meron naman mga nahuhuli tulad ng mga katambak, yung mga pangulam-ulam lang. Ayan, sila Sir Antolin. Ayan.
Hi!
Hello.
Sana makahuli ng surahan.
Excited!
<laughs> Anong gusto mong makain, sir?
Kahit ano, basta mayroon.
Basta meron.
Basta mayroon lang.
<laughs> Basta meron lang. Ayun. Okay, bali mag-aantay lang po kami dito mga bay.
Sigurado to mamaya.
Nandito na kami mga bay sa area mga bay. At ano, sisimula na tayo. Siyempre. Trebo.
Mm.
Welcome back, tumbak. Dito na sila mga bay, ang ating magigiting na espero for tonight.
Naka, nakachamba ng lupa.
<laughs>
Yeah, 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 yeah!
Maraming huli. Oh.
Jackpot! Guys, bigla ka.
<laughs> Uy, parang may natatanaw akong banagan ah.
<laughs> Huwag kang titingala.
Parang may lobster ah.
Magugulat ka. Kasama mi ba eh, ikot-ikot.
Uy, panalo. Saglit lang ito mga bay. Hindi na bigo. Dito na po sila.
Hindi, tayo, hindi rin tayo pinahiya, bay.
Tataon dyan lobster dyan.
Wow!
Hmm.
Bakit tilawag yan?
Yan ah. Oh, ha? Apat. Lima. Ooh, hindi na bigo rin sa surahan bay.
Ayos!
Solve. Solve ito. Dalawang surahan pala ito. Oh. Mm.
Napaisa ka na.
Yun, at atin lang gigisahin yung ano mga bay, banagan.
Yan, no?
Surahan dalawang piraso mga bay.
Ayun, marinate kami ng karne mga bay, dala nila ma'am. Eh, sa amin ito yung karne, tapos sa kanila mamaya yung isda. Ayun. Okay. <laughs> Guys, luto na ang karne. Yo. Dami naming ulam. Karne. Ayun na. Pusit ah. Meron tayong meron pala tayong pusit mga bay. Huli nila Papa tsaka ni Ariel. O, sama natin sa iihawin. Ano?
Hmm, salang na ang surahan. Kabila.
Aso, aso day.
Oh, aso nito aso dira. Buhay ko.
Luto na raw mga bay.
Hmm, okay.
Hmm?
Ha? Ha? Ah, ah.
Kaya po set bay.
Oh, oh.
Suba ni.
Sugba.
Siyempre. Okay.
Oh.
Dami mga bay. Dami ulam.
Dami ulam. Wala nang kanin-kanin.
Mm.
Okay.
Dami.
Solve na naman sa ulam. Sariwang sariwa.
Ay, luto na mga bay. Ay, luto ka ba? Ato ka. Pusit pa. Ta. Bay, bahala na ka miling sudan, bay.
Nine thirty.
Ano na na, kadang eh, luto eh, luto.
Ya.
Luto ka ba?
Kuan.
Luto.
Ana mo giduhag na.
Karakadlawan ba?
Kuan ba?
Kadlaw?
Kutsara og kuan mangkok, awan ng kuan.
Hmm, kaon.
Sawsawan ato na kuan.
Kanuta sudah no.
Okay.
Pre ka.
Mm. Kuan, ihunong na kaya.
Pre ka ikaw rin ba dyan?
Salamat po. Puri po kami at nagpapasalamat sa gabi na ito. Maraming salamat po Panginoon sa aming pagbiyahe, sa aming pagsundo, sa aming mga bisita ngayon. Maraming salamat Panginoon sa mga gabay po sa amin, kasama ng pamilya. Maraming salamat din po sa aming mga kasamahan sa nagkuha ng mga biyaya na ito sa gabi na ito. Kaya din po Panginoon ang mga pagkain ito. Salamat Panginoon. I-bless mo po Panginoon ang mga pagkain ito sa aming harapan, dagdag kalakasan, at pagmamahalan mo po sa aming Panginoon. Kaya Panginoon, ikaw na po ang bahala sa aming Panginoon. Ang lahat nito Panginoon ay may pasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen.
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 Yan.
Amen. Kaon na ma'am.
Yung mangga at saka yung ano.
Kaon na po sir, kaon na po bay. Kain na po muna magsandok.
Yung mangga dito.
Oh, mangga bay. Bay, mangga. Kaya man, dawat.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy. Ano pong gusto niyo sausawan? Tuyo, suka na may sili o wala lang?
Lang kahit ano.
Tuyo, pwede na.
Ah, tuyo. Yeah. Ito po, ang surahan.
Mmm, yum yum.
Okay.
Kani jud ako.
Surahan.
Gamay mo ha.
Amin ang karne. Ay, taklob yan.
Naggamit abangan pa naman di mo.
Ah, ito po yung panaga sa inyo. Bye.
Oh, bye, bye.
Kain na mga bay.
Bahala na po kayo dyan at kami bahala na sa karne.
Picture, picture, picture. Wala ko. Akala ko picture lang ka.
Mga bay, kain na mga bay.
Kao na guys kay
Live, live, live.
Surahan. Buksan niyo na po.
Meron na yung butang
Bay.
Ano ba?
Kain na mga bay.
Suka din ah.
Okay na ra.
Ayaw kan ra. Suka. Ay sili.
Eh.
Ta.
Way way mo ikuan. Ah, yan na na.
Guys, karne sa atin.
Yummy, di ara, di ara.
Mmm.
Yum, yum. Laway mga brother. Lawan,
Laway, laway, laway.
Mga brother.
Laway mga brother, laway.
Pagka. Mmm. Lamig kayo.
Kailangan daw na may hot doon. Kailangan hot doon.
Pagkalami abay. Wow.
Sawan, sawan. Uli na ron.
Ano na? Ano na?
Ah! Ah, ito guys, ano ano guys.
Hindi matabang na. Tabang kan bay?
Lami.
Lamig kayo.
Hmm, napay dessert mga ba yun?
Mm.
Dessert.
Baya kay sir.
Mm.
Wala na kalamansi bay.
Sili lang.
Sili. Para on
Ito. Gani.
Luno na, luno.
Luno yun?
Hindi ano.
Eh, butang sili bay.
Lamig yun.
Lingkod ko ano. Agoy.
Oh guys.
Ah, wow.
Ganda lang kay.
Imo na tambok,
Sa Canada, punta na nila lang na ba?
Kali na.
Ayaw ano.
Okay, mga bay, mga kanata.
Pila ka bugno ko sa kuha na bay? Ariel. Nagkaro?
Wa.
Ay, siya ba?
Oh.
Gamay lang.
Gamay lang.
Ka saglit lang mi kayo.
Murag ko sa na na puno tong balde.
Yummy.
Kwanto ng tunay ba to?
Bay, kain mga bay. Paborito. Mangga.
Yummy dara.
Mm.
Unom kabuk na ito, unom kabuk pusit.
Kare mo yami.
Ay, oh.
Butang ko dire. Kaya yami.
Yara mga brother oh. Poker Boys Canada, Brad Nuli, Amili. Yara.
Mm, yeah.
Yara ka mo pangan doy, abot na mayari. Alaway gud mo.
Nelson, Nelson.
Pwede mo shout out bay.
Mm, sige, habang nagkaon ba?
Shout out silingan. Di ah, abot na kami rin silingan.
This is for you. <laughs>
Pagkalibagay dalo na na ako ng pakaw para nimo.
Daton. Galuton lang ba?
Lami lami alin ning ano presko ra.
Mm, dami kayo, dami kayo lasa sa presko.
Katong amo abay maka, makamatay na kay pwede pa muna pwede gaya. Frozen man.
Pwede na gawin batuta.
Ala.
Mm.
Ang labas dyan na. Okay.
Kain po. Hmm, labi na yung karne no?
Bay, inyo ah, karne ba?
Hmm, sarap na karne.
Ali ko na kare.
Yan na.
Bahala kaniya mo sa akin.
Ito ara ng karne.
Manila kain hotel. Karira kay. Wala mo na sa amo bay. Na magaling na pero yan na. Dugar expression.
Hindi ko kahit na.
Gaya kayo.
Wala ba? Hmm. Ambot bay bay agad bay. Hmm, pusit tayo ba ya?
Tilaw ba?
Oh. Hmm.
Kaya luto.
Di, di ko malabing luto bay. Luto para.
Kuha na siya, pwede na siya bukon ma'am. Aron di siya ano ka lang siya kuan ma'am.
Kani, kani.
Mm. Ya, kana.
Isugban na lamang magbuhi pa. Hmm? Para ito ma. Ah.
Ah. May lami ata.
Hmm.
Kalimkom. Ano ba tayo gunting nila?
Gunting.
Mm. Guys, parang tuwan-tuwa ka sa ulam mo dyan ah.
Mm, sarap na karne mga bay.
<laughs> Buti nakakatalab pa din.
Meron pa.
Dito ludok.
<laughs>
Meron pa.
Nakakabilao yan kapag diretso lunok. <laughs>
Kain po.
Yung partner mo, ayos na ayos na.
Mga bay, kain tayo.
<laughs>
Bukas makukuha sa kanya.
Makukuha na ang kanyang ngiti. Abanwa.
Eh, makangiti na siya na maayos.
Ay. Ayan o.
In love na naman si Ma'am Teaser Place.
<laughs> Mamalo.
At saka si Mama Lu.
<laughs> Sino yung isa?
May isa pa eh, si
Ha? Tatlo man yun.
Grabe kayaman good.
Esperanza.
Ayun.
Grabe kayaman good.
Eh, ngumiti ka.
Brad Boboy, pasimple-simple lang.
Kain tayo mga bay.
Nakamangga na.
Kain mga bay. Kaysa pa lang.
<laughs> Kaysa wala.
Meron pa dyan mga bay.
Bakit ilan, ilan ang plano mo?
Kung meron masobra bay.
<laughs>
Bawal daw sa kanila yan.
Bawal sa kanila yung karne tsaka mangga mga bay. Kaya kami na lang ang babanat.
Tama mo ka na ba? Di mo ba?
Ha?
Busog na buka.
Sige lang po.
Kaya kami
Nandito na po kami sa Coron mga bay. Kararating lang namin at grabe, first time umulan na sa wakas. Sa loob ng halos maglilimang buwan ngayon umulan. Umalan, mukhang swerte sila sir sa ulan.
Swerte kayo, malas.
<laughs> Malas, swerte po ang ulan ngayon.
Ulan. Oo, swerte kayo.
Yeah, at bago oh, na yun, natanggal na yung mga alikabok-alikabok mga bay at saka yung init, nawala na.
Pero lapok man na eh.
May malamig-lamig na.
Sana go. Naulan po sa bunga.
Oo, bali ang nangyari ay balikan lang po sila sir mga bay pagka ano kahapon, ngayon balik agad, isang tulog lang. Balik sila agad kasi uh, pupunta pa sila ng Bohol at magkakaroon pa sila ng reunion. At bago kami maghiwalay-hiwalay ay kami ay mag-umagahan muna. Yung daing na huli kahapon, ay daing isda na huli kahapon na dinaing.
Tabang dinan.
<laughs> Tapos may mga natira pa dyan mga bay. <laughs> Ayan ay.
Ito, ito, ito.
Gamay ha. Kana isa tagdag ko.
Ah, mana sa
Lahi, lahi kaya po nasa danggit. Ay!
Yummy! Napay adobong sa nito, bawal na gamot.
Almusal. Yahan ko, anong adobo ko? Kamanday.
Dumungwan.
Hindi, babutan lang dire day. Wow.
Yummy adobo na bawal na gamot.
Ligid mo to,
Di naman nganlan kay di naman di naman nganlan kay kartonon ni.
Ah, di na ni mahal ata ni. Hmm, ah, karton no. Diba?
Di ni melan na pero.
Hindi na meron.
Sa akin na eh.
Na nang.
Ito ako eh. Mo ni pinakamahal sa tanan.
Oh.
Brad Hermes, shout out. Kung gusto mo makakaon na eh, anha mo dire sa Palawan. Kontakan ninyo ni si Buhay Isla. Pagkalami yun. Ini, number one din ninyo. Woohoo!
Ha?
Wow.
Ay, ay, like, ano?
Tara dong.
Pikas-pikas, mura talaga dun.
Dong, dong.
Na, dali na. Ikaw na.
Ah.
Gamay na roto, gani ko na duman.
Ajin.
Ano ginagawa?
Ngaji ba? Ngaji ba?
Yun na, bago tayo magsimulang kumain at manalangin muna tayo. Ama naming banal na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa umagang ito, Panginoon. Patuloy ka namin sinasamba at pinupuri, Panginoon, higit sa lahat sa mga pagpapala mo, Panginoon, na patuloy na pinagkakaloob sa bawat isa sa amin. Sa pag-iingat, Panginoon, sa amin, Panginoon, lalo na sa aming kalakasan na nagamit namin. Sa gawain, Panginoon, higit sa lahat sa mga, uh, sa lahat-lahat, Panginoon, ng bagay na iyong ipinagkakaloob sa amin. Maraming maraming salamat, Lord. Tinataas namin binabalik ang puri. Salamat sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
Okay,
Kain na na.
ina.
Mmm. Ano niya?
Ah, ah guys.
Wala ka muna doon. Muna ako.
Nasa kamay, una wala?
Sorry, sorry. Tara. Adobo.
Na.
Shout out.
Uh, before anything else, magpasalamat mi sa atong magagahom og og kang Buhay Isla, ug Buhay Ama ug sa tanang mga crew dinhi sa pagdaan namo sa Canipo.
And company.
We had a great time og sa among pasalubong nga buwad para sa Bohol. So hopefully uh, makaari pod mo kay it's it's a very good experience since uh, yesterday. Okay, shout out sa akong pamilya sa Canada, Ariel and Jeremy. Ug sa akong mga igsuon, Noli and Judith and family, Ines and Miller Ibarra and family, uh, Timmy and Gert Rick Rixrath, and uh, to my nieces and nephews, Blenda Polinar and uh, uh, sige na na.
Paul Edmond Pambulan.
Richard Sico Flores, Aris and Cindy Polinar, uh, Sydney Polinar, kang Elaine and Sammy Polinar, ug sa tanang Boholano diya sa Edmonton and Calgary.
And Calgary.
Wala pa na si ang silingan si Nelson and Tess Yakot and Dennis and Pat Lugruno.
Nelson. Dennis and Pat. Nagsuwan, daghan na kado, di man okay.
Uh, daghan na sa nga tanan.
Di naman, naman naman.
<laughs> See you uh, soon. Uh, not soon, but in a while. Bye. Saan eh?
Ito nga, ito nga senardo.
Saan eh?
Dapat tayo mo pinalit ito nga kasyo.
At ano na siya? Bag, bag, gamay man to.
Kasoy.
Kasoy.
Pero kaso yan, bay.
Ah,
Salamat.
Salamat.
ayun, salamat, salamat po sa pagbisita, bay.
Salamat, Jambay.
Salamat po kayo. Sana ay magkita pa ulit. <laughs>
Sure.
Sa sigurado na pohon. Ta pakabayo na tabay.
Oo, oh, ambing-ambing lang mo po.
Mga, mga bata no, gusto ko itong mano lagi ani.
Oo. Ah, puhon, puhon.
Uy, on.
Pohon, pohon.
Uguman sa balay, paro way problema ba?
Mao gyud na bay, mao gyud na pero mawala ko mingon ni wa.
Pero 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 para na ho, okay ra siya dire sa kwan.
Ambot.
O pabot.
Ah, puhon, kaluyan sa Ginoo mga.
Oh, lami pa na bay. Pagod yung balay nimo okay ka to anang anang taas.
Oh, makatigom mo tro. Ah, dali na to man.
Di ko lagi mano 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 di makatigo mo pakabuyo pakabuyo na mata.
Kwarta lay tig kuwang ba? Oo, gani.
Nakaduma si dong ay Islam.
Oo, salamat po kayo sa pagbisita.
Salamat, salamat, salamat.
Lamin to nagdugay pa mo dire kay daghang pang kuan ma kuan ba?
Ano kumanag nani man? Di may mo di ko sinlasan yung ano hotel no.
Eh sige, sige mo bilin.
Mayo galing ro kay nakakuan ko karon nakalakaw ko. Patulas ni ulit paguli no.
Salamat.
Ma'am, salamat kayo, ma'am.
Bye.
Thank you po ng marami.
Ay, ay, atong picture di ay. Sus, Ginoo ko.
Picture di ay.
Makalimtan.
Kan.
Ito ang cellphone atong atong
Pa.
Sa sa imong camera.
dako ba?
Alam ka na. Sa picture na to.
Bye, salamat kayo, bay. Sa pagbisita.
Salamat. Salamat, salamat. Yeah. Salamat.
Ah, to.
Salamat.
Welcome po.
Salamat. Salamat.
Asa ba katungan tatay?
Ingat lang kayo, ma'am.
Yeah.
Ay, ingat.
Pero backpack ya.
Saan ba katungan?
Kung na mo nakaligtan?
O ko sigol.
So, bucket list check.
Doon na ka ba? Ah, tara.
Like, pag, pag uli na mo din eh, kanang from day one na jud ay kung ano kung
Tara, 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 tara. Nana, nana.
Ah, kalista.
mag-unsa ni. Oh. Why, why, why?
Salamat kayo, salamat kayo po.
Jamo.
Salamat kayo.
Tabangan na para dili na kay
Balik na mo ugma.
Ingat ah, ingat.
pwede maagbong man.
Oh.
Asa mo na yan eh?
Ya. Di ka na maagbong.
Bye.
Ay, salamat kayo.
Oh, basi magkita-kita sa board, balik na ni.
Oh.
Oh, ingon lang, ingon lang. Ano.
Dami ito balik na ako mga anak, baka ma-enjoy ko to mga swimming swimming.
Oo, kanang, kanang makapag-fishing ba?
Oh, swimming swimming mga bata, mga kaya no.
Oo.
Gilang siya. Gilang siya.
Wala, salamat po kayo.
Mingaw mo ko bay, mingaw mo ko bay.
<laughs>
Bay.
Bike lang po.
Kadiyot ra mo gud kayo god.
Malagay sayang.
Oo, gani. Bye po.
Na, pa, uy na.
Ha? <laughs> Guys, si Kayaman nakakapanibago.
Bakit?
Ano, guwa, gumawa po lalo.
Hindi, hindi.
Eh, anong mas maganda, yung may ngipin o wala?
Mas maganda yung walang ngipin. Kasi kasi walang bungi sa atin eh.
Ay, wala, no?
Puro, lahat tayo may ngipin.
Oo. Oo.
Lahat siya na lang ang wala.
Wala, wala, wala.
Yun ang maganda.
Si Boy Ama.
Tanggalin na lang.
Si Boy Ama, tanggalin din.
<laughs> Dalawa, dalawa kay
Nauna na yun siya eh. Nauna, nahuli ka eh.
dalawa, dalawa, dalawa. Pwede na pang kagat sa ano yan, sa surahan.
Hindi pwede.
Banagan, ha?
Lugaw. <laughs>
Lugaw. Lugaw.
Lugaw lang muna.
Lugaw man ka.
Baka mabuak.
<laughs>
Mabiak.
Buwak.
Ano?
Ayun po mga bay, kami po ay nandito na sa isla. Oh, salamat lang po kami sa pagbisita ni Sir Tolin tsaka ni Ma'am, yung misis niya po. Salamat, salamat po ng pagbisita niyo po dito sa amin. Yan.
Salamat po. Salamat po.
At sana'y makabalik po kayo.
Bye.
Yun, sana'y nag-enjoy, nag-enjoy din po kayo kahit maikli lang. So sila po kasi mga bay ay saglit lang kahapon sundo, tapos ngayon balik agad. So hindi hindi kami masyado nakagawa ng maraming ano mga bay, uh, fishing adventure. So yung pamana lang po. Uh, muli, maraming maraming salamat po. Oh, shout out po pala kay Maya George Bale, kay Beverly Julius Becerra, Bro and Sis Sergio and Brigada Polinar sa kanya at sa kanyang mga kapatid, Hers og Boying Ili Saluta. Yun. Salamat po ulit. Uh, Antolin Saluta at saka sa misis niya po. Sa pangalan ng misis niya?
Rowena.
Kay Ma'am Rowena. Yan. Yan, sa mga gusto mo palang yung mga nagmi-message po, uh, may bisita, message lang po kayo ulit, tapos schedule lang po. Yan. So, hanggang sa muli po mga bay, salamat po at ingat po kayo lagi and God bless po.